So, KaWonder, nagkakagawas na an mga bus, mga tikang ini hira ha Allen. So, first time ko yana, KaWonder, magsakay hin amon sarakyan. First time ko ini magsakay ha barko. <laughs> Makulba. Pero kaya naton ini, masabay la kita flow. Adi na, KaWonder. Saka na kita ngadto. So, adi na, KaWonder. Adi na Montenegro Shipping Lines. Amo it mga nagpakapila nga mga light vehicle. So, ginpapauna ni, mga KaWonder, an mga pasahero nga tawo. Adi na, KaWonder, usa-usa na nasulod it mga sarakyan. So, para mabalanse, KaWonder, an ini nga barko, ginbubutngan nira an mga bus. So, mga bus liwat yana, KaWonder. So, while naghulat kita, KaWonder, ano, kaon-kaon la na kita. Bangil-bangil. Baga, nagutom na. <laughs> KaWonder, masulod na kita. Hindi la kita mapisto. So, KaWonder, adi na kita sulod, finally. Waray na makabidyo na pag ano kay siyempre, ada manubela na't kamot. Alright, KaWonder, thank you for watching.